Apat na araw matapos manalasa ang super bagyong Nando sa Calayan, Cagayan, nag-iwan ito ng malaking pinsala sa agrikultura at infrastruktura. At kahapon, September twenty-five, dumating na sa isla ang mga karagdagang relief goods mula sa D S W D. Ang mga ito isinakay sa Black Hawk helicopter ng Philippine Air Force. Dito, tulong-tulong ang mga kinatawan ng P N P, Coast Guard at mga residente sa pagbababa ng mga relief goods. Matapos ibaba ang mga relief goods, isinakay naman ang ilang residenteng nangangailangan ng atensyong medikal para dalhin sa pagamutan.
Dito po kasi alam naman natin, challenge po ang pagta-transport ng mga relief goods for Calayan. So we are maximizing the use of air and sea asset. Ito pong air asset is courtesy of Philippine Air Force sa pakikipag-ugnayan po natin sa kanila. At ang uh, L G U ng Calayan naman po is nag-commit ng mga sasakyang pandagat, yung mga barko. Actually ma'am, na-load na rin po yung unang uh, batch ng mga food packs and shelter material sa bar mga barko ng kal papuntang Calayan sa Aparri, doon sa sa port sa may Aparri po.
Tuloy-tuloy din ang relief operation sa mainland Cagayan. Sa datos ng D S W D, aabot na sa six thousand eight hundred na mga family food packs ang kanilang ipinadala sa Calayan para madagdagan ang tatlong libong food packs na nauna nang inihanda sa isla bago pa man tumama ang bagyo. Dahil sa lala ng pinsalang iniwan ng super bagyong Nando, napagdesisyonan na ng Sangguniang Panlalawigan ng Cagayan na isailalim ang probinsya sa State of Calamity. Base na rin ito sa naging rekomendasyon ng Cagayan P D R R M C. Sa assessment ng Department of Agriculture Region two, pumalo na sa five hundred ninety-seven million pesos ang iniwang pinsala ng super bagyong Nando at bagyong Mirasol sa Cagayan Valley. Naibalik na rin ang supply ng kuryente sa lahat ng bayang sakop ng Cagelco one at Cagelco two at nakatutok na sila sa power restoration sa ilang barangay na wala pa ring kuryente. Dumating na rin kahapon ang karagdagang six hundred na relief goods sa probinsya ng Batanes. Isinakay naman ito sa C one thirty ng Philippine Air Force. Inaalam na ang iniwang pinsala ng super bagyong Nando sa probinsya ng Batanes. Charles Nicolimon, R N G News.